So, ayun na nga, naglalaro na tayo dito ng elemental power. So, ang napili ko kasi dito is darkness. So, unti-unti natin tong i-reach sa, syempre sa third floor. Third floor lang ba to o may fourth floor pa? So, tignan natin. So, ayan, may sixty pesos na ako, one forty pesos, fifty-five pesos. Unahin kong wall, syempre, para hindi makapasok dito yung mga kalaban. So, kukunin ko nga pala tong mga box-box na to para marami akong pera at marami akong mabibili. So, ayan na nga, nakolekta ko na nga lahat ng mga box na to at kailangan ko munang bumalik sa, syempre, sa kuta ko para i-upgrade tong door lasers guys. Para may laser tayo dito sa door at hindi tayo mapapasukan. So, ayan, wall two na tayo. So, ayan na nga, may giant noob daw. So, ayan yung X H P niya, ang laki guys. So, kukuha lang tayo ng shadow sword dito. Ano ba to? Klaseng shadow sword. Wow, ang ganda naman nito guys. Para siyang spider. Tapos, parang may violet violet. So, ayan. Papatayin ko lang tong noob na to at nakakapinsala din siya sa, ano ba yan? Hindi natin napatay. So, pwede pa tong mga pera na to guys. So, ayan guys, para pwede pa natin yung bilhin guys. Diba guys? So, diba yan? Ako daw yung king sa hill. Pero, bahala na yung Naruto na yan. Paagaw kasi yan. Wala kasi siyang magawa sa buhay niya guys kung hindi mang-agaw lang. So, ayan, papatayin pa ata ako guys. So, buti na lang hindi ako napatay. So, ayan na nga. Eh, Noah is eliminated. Charot. So, tara na nga, focus na tayo dito sa ating pinapagawa. So, ayan yung ability one natin is yung Unseen Hands. And ito na nga yung Unseen Barrage. So, ayan, susubukan natin dito sa labas kung anong magiging epekto nitong Unseen Hands and Unseen Barrage. So, ang ganda, ang ganda naman ng Unseen Barrage na to. So, ito naman Unseen Hands. Oh, ang ganda rin. Parang kadena yung kamay niya guys, no? Yung kaya niyang abutin. Parang sila Stickman ba? So, ayan na nga, nakapagtayo na ako dito ng money dropper. So, ayan, dalawang money dropper na ang meron tayo dito. So, lalagyan pa natin to ng maraming money dropper. So, para maraming pera ang papasok sa bangko natin. So, ayan na nga, kuha muna tayo ng mga balon na to. Pang dagdag up-, upgrade lang po sa ating kampo o mas kilalang base. So, ayan na nga, may nakita kong nature ba o ewan ko kung anong elemental yung gamit niya. So, tara, balik na ulit tayo sa ating darkness base natin para hindi tayo maapasan dito ng mga ibang elemental. So, ayan na nga, three na nga yung ating money dropper, four at kulang na lang isa para maging five. So, ano pang gagawin natin dito is, sa kasalukuyan nga guys, eh, meron na tayo ditong two point eight five K. So ayan, mas tumataas pa kada pindot natin sa green na yon. So ayan, punta muna tayo dito at magtingin-tingin kung anong mga elemental na may, anong elemental ang kasama natin dito. So marami naman akong nakikitang elemental na Dito at may nakita akong lava elemental ngayon. So ayan na nga, papasok muli tayo sa ating base at ang ganda pala nitong unseen barrage na to guys. So ayan na nga, gagamitin muna natin tong unseen natin hands. So ayan na nga, pupunta ulit tayo dito sa base para mag-upgrade muna ng ating, syempre upgrade muna natin tong base natin. So ayan na nga, kukuha muna tayo dito ng mga lobo para pangdagdag upgrade lang. So ayun, i-upgrade ko na tong second floor at itong stairs para may stairs na tayo papuntang itaas guys. So ayan na nga guys, nandito na tayo sa itaas guys. So ayan, hindi pa tayo pwede maka-upgrade kasi kulang pa nga yung ating pera. So sakto na siguro to guys yung ating pera na two thousand forty-two K guys. So ayan na nga guys, so ang first natin i-upgrade dito guys is itong ability pad and itong big truck, and wala na guys. So tara, kuha pa tayo dito ng pera sa mga box na malaki na to guys. Syempre guys, malaki yung binibigay ditong pera guys, basta ganyan kalaking box ang nakukuha natin guys. So ayan na nga guys, pupunta muli tayo dito sa taas guys. Kung meron pa tayong makikitang pera dito ay este pala, i-upgrade muna natin tong elemental pet na to guys. So ayan, ang ganda pala ng pet ko guys dito guys. So ayan na nga, nag-upgrade na nga tayo dito ng wall natin. So tara, baba muna ulit tayo upang ma magkuha pa ng pera na ating gagamitin upang pangbili doon sa itaas guys. So ayan, may two five na ulit tayo dito pangbili sa mga kailangan natin dito sa itaas na second floor. So kulang pa nga yun guys, at dadagdagin pa natin dito sa mga balon-balon na to guys, yung parang box guys, para para dagdag upgrade lang dito. So ayan, kunin muna natin tong one two natin para maging six K po guys. So ayan na nga, six point one eight K na nga yung pera natin. So dagdag, dagdagin pa natin to para maging marami pa tayong pera. Yan na nga, nakapag-upgrade na nga tayo ng isang money dropper. So tara, punta ulit tayo dito sa taas upang mag-upgrade pa ng ilang upgrade na kakayanin natin. So ayan na nga guys, is kulang pa talaga yung upgrade natin. So kuha muna tayo ulit ng pera guys, at pupunta ulit tayo dito sa ating ma sa ating pakuha ng pera guys. Kung itong three K is maabot na ba to yung pang-upgrade natin. So ayan na nga, wala nang nagkakahalagang three K dito. Kinakailangan na natin tong, ay ayan, meron pa palang two K guys. So hindi ka kaya ng ating jump para makatakas tayo dito guys. So ayan, gagamitin na lang natin tong main door. So ayan, may two thousand, ayan, three thousand na nga pala. So nagkakahalagang four plus na yung pera natin. Tignan natin kung may ma-upgrade pa ba. So ayan, may ma-upgrade pa pala itong wall na tag three thousand guys. So tara na nga guys, is bababa muli tayo guys. So tara, ito, anong gagawin natin dito guys. So ayan, kuha muli tayo ng pera dito guys. At dito sa labas naman guys is magko-collect tayo dito ng mga balloons guys. Para syempre guys, gusto ko lang ma makita ang aking transformation guys. So ayan na nga guys, pupunta natin at kokolektahin natin tong lahat ng mga box na to guys, para sakto lang sa ating pang transformation guys, at para makita nyo na rin guys ang final effect ng ating transformation guys. So ayan na nga guys, pa third floor na tayo guys sa ating ginagawang building na to guys. So tara guys, punta tayo sa itaas guys. Tignan natin kung anong mai-upgrade natin. So ayan, may elemental body na tayo dito guys. So tignan ko nga guys dito guys kung ilan na tong elemental na to guys. So ayan guys, may avatar pat dito na pinapabili guys. So hindi ko na lang muna yung bibilhin guys. So ayan guys, ang ganda naman guys. Napakaangas naman itong darkness na to guys. Di ba guys, parang parang darkness talaga ang dating natin dito guys. So tara guys, maghasik tayo ng lagim. Este charot. So abangan nyo ang episode two. Bye!